Again, happy 15th birthday, Chase! Thank you ho sa mga donation ng Castro family dito sa Bahay Ampunan.
Walang anuman po, sister. Nasa puso na po talaga ng anak kong si Chase ang pagtulong. Kaya naman, mas gusto niya na dito talaga mag-celebrate ng birthday.
Bata pa nga lang ho ay bukas na ang palad niya sa pagtulong.
Oo nga po, sister.
Bulaga!
Ay!
<laughs> Andito ka lang pala, Lia eh. Eh bakit wala ka sa party kanina? Akala ko tuloy may nag-ampon na sa'yo.
Uy! Birthday mo nga pala! Happy birthday!
<laughs>
Pasensya ka na, wala ako kanina. Nanghuli kasi ako ni sister kahapon na tumatakas. Ayun, naparusahan ako. Kaya eto, pinaglinis ng chapel. Kakatapos ko lang kaya di na ako umabot sa birthday party mo.
Eh bakit ka naman sumubok tumakas? Wala pa rin bang nag-aampon sa'yo?
Wala pa. At habang tumatanda ako, mas lalong lumiliit yung tsansa na maampon ako. Kaya tumatakas na lang ako.
Eh saan ka naman pupunta, Lia, kapag nakatakas ka?
Hindi ko din alam. Pero kung ikaw ang nakatira dito sa loob, sinasabi ko sa'yo, mabuburiyo ka. Para ka lang ding preso. Tapos, excited ka lang kapag may mga darating na mag-aampon kasi nandun yung pag-asa na makakaalis ka dito. Kaso nga lang, laging pinipili yung mga mas bata.
Eto si Mr. and Mrs. Cruz. Say good morning.
Good morning, Mr. and Mrs. Cruz!
Ang total children namin po ngayon ay 21. 15 anyos ang pinakamatanda at ang pinakabata ay 1 year old na kadarating lang po dito kahapon.
Ayoko ng batahan at mag-aalaga ka pa. Doon na tayo sa kaya na yung sarili niya.
Han, gusto ko yung tayo yung nag-alaga mula pagkabata.
Maayos naman po yung pagpapalaki namin sa mga bata dito, Mr. and Mrs. Cruz. Kaya kahit sino po ang mapili ninyo, ay tiyak na magbibigay po ng saya sa inyong tahanan.
Sister, pwede ko bang makilala yung pinakamatanda dito?
Sige po, ipapakilala ko po kayo. Lia? Lia!
Yes, sister!
Mag-hi ka kina Mr. and Mrs. Cruz.
Hello po, ma'am, sir. Sister, sila na po ba yung magiging magulang ko?
Han, ayoko. Sister, pwede ko po bang makita yung 1-year-old ninyo?
Ah, Lia, sige na, balik ka na muna sa mga ginagawa mo, iha.
Sige po, sister.
<laughs> Diyos ko, wala po ba talagang mag-aampon sa akin? <laughs> Tatanda na po ba talaga ako dito? <laughs> Gustong-gusto ko na pong makaalis dito. <laughs> Gusto ko na pong magkaroon ng tahanan na tatanggap sa akin. <laughs>
Oh, Lia, tumakas ka na naman siguro, no? Kaya hindi ka agad nakapunta sa feeding program ni Mama.
Hindi pa din nila ako pinipili. Konting buwan na lang, bagong taon na. Tapos, tatanda na naman ako. Nawawala na ako ng
Ano pong katunayan mo?
Ito po yung picture. Patunay po yan na yan po talaga si Christine, sister.
Bakit ngayon mo lang naisipan na gawin ito at hindi nyo din idinaan sa maayos na proseso? Wala ka bang kamag-anak noon na pwedeng mag-alaga sa anak mo at iniwan mo na lang siya dito?
Sister, 18 lang po ako nung nabuntis at nang ipanganak si Christine. Hindi yun alam ng mga magulang ko. Itinago ko po ang aking pagbubuntis. Dahil kung nalaman po nila nung panahong yun ng kalagayan ko, eh baka hindi nila ako pinagtapos ng pag-aaral. Pero heto, bumalik naman na po ako. Kaya ko na pong buhayin yung anak ko.
Ang tagal din nito, iha. 15 taon. Mabuti na lang at wala pang nag-aampon sa kanya dahil kung hindi, ay baka hindi mo na siya makapiling muli.
Ibig sabihin po ba nun, sister, eh, nandito pa rin si Christine?
Oo, tama. Nandito pa rin siya, iha. Lia? Lia!
Sister Marie, bakit po?
Walang mag-aampon sa iyo, Lia.
Alam ko naman po yan, sister. Ang tagal ko na po dito pero wala naman pong pumipili sa akin.
Sa tingin mo, anong dahilan kung bakit walang pumipili sa'yo?
Dahil masyado na akong matanda?
Nagkakamali ka, iha. Dahil may mas magandang plano ang Panginoon. Alam niyang darating ang araw na ito. Hindi ka pinili ng iba dahil babalikan ka. Binalikan ka at hindi ka inampon, kaya makakapiling mo ang tunay mong pamilya.
Po? Ano pong ibig niyong sabihin?
Pag-asikaso niyo sa aking anak. <laughs> Napakalaking pasasalamat ko po sa bahay ampunan na ito na kumanlong sa kanya.
Walang anuman, Cynthia. Masaya ako na binalikan mo ang anak mo. Bihira yan mangyari dito. Anak, Lia, maunawaan at mapatawad mo sana ang iyong ina. Maging mabuti ka pa rin hanggang sa paglabas mo dito. Hindi ba pangarap mo na makaalis na dito? Ito na ang katuparan.
BASIC! <laughs>